Si Maria may ano, masyado takot. Oh. Ano nakita mo? Halika dito. Sabi.
This flying like this, this crocodile going vampire.
Pag kinagat, magiging vampire ka.
Yeah.
Gaano kalaki? Ano yon? Aswang o vampire?
Also,
Aswang. Pareho lang yata yun anak ah. Ano ba ginawa sa'yo?
and I run so fast, Usman coming, and this this go attacking Usman. Usman go fast, and this not take him.
Tagalogin mo, di ko maintindihan. Ano ginawa?
I so scared, Mama. You go down, this going biting.
Halika, tignan natin kung nasan.
This upstairs do on. This so fast, Mama.
Hmm.
This so fast. In supercar like this.
Supercar? Like supercar. Sobrang bilis naman ng paniki.
Mama,
Paniki siguro yung nakita mo, bird lang yon.
hindi. This so big like this, like us one.
Like aswang. Kanunood mo yan ng aswang eh. Halika nga, tignan natin.
Like no, Mama, I saw.
Tingnan ko nga. Andito kaya paniki yun. Tsak nakita. Ha, saan pa? Ala naman paniki eh. Tsak ibon yun. Pati tuloy ako ninenervyos. Baka nga aswang eh. <laughs> Wala naman eh. Hmm. Kung nga sa baba. Ala naman eh. Usman! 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 Andito pa yung mga barkada ni bayaw ko. Nakabukas pa ilaw eh. Oh. Andyan pa yan, mga kaibigan niya. Nagte-treadmill sana ako eh. Ayan, nagme-message asawa ko. Si Usman daw natatakot. Tumawag yun dito kay Ami. Tingnan ko nga. <laughs> Natakot sa paniki.
Ah,
Natakot sa paniki.
कहाँ पर दिखाओ, किस जगह पर?
Asan?
यहाँ से जाओ यार।
Ay, papasama,
हाँ तो दिखाओ ना।
नहीं जाता।
papasama sa bayaw ko umakyat.
हाँ मुझे
Oh. Ayaw umakyat. Ayaw sumama.
No,
Sige na, uwi na tayo.
I don't like.
Ala na! Lumipad na! Ibon lang yon.
चलो आ जाओ
Pagka kasi alas dose na, aakyat na at lumalabas yung aswang pagka alas dose na.
आ जाओ।
यहाँ जाओ,
हाँ देखो कुछ भी नहीं है, रिवेंजर।
यहाँ से वहाँ जाओ।
आ जाओ सारे किधर जा रहे?
Ala na! Ala na!
You know see.
Ano sabi na aswang?
आ जाओ। देख कहाँ पर नहीं है, देख लाइट भी जली हुई है।
Hmm, sige.
I want
Ating gabi na ayaw niya pang patulog, ah.
कहाँ है? देख, मैं नहीं ठहरा। देख है, कुछ है?
I want
आए तो ना।
Ala naman eh!
खुद देखो आप, खुद देखो।
ए देख, कहाँ देखो, कहाँ है,
Ala naman eh!
आगे तो जाओ,
कहाँ है?
Ala na!
आगे तो जाओ,
Ala na!
आगे तो जाओ ना।
आ ए ए देख, कहाँ है, कहाँ है,
Halika na!
यहाँ पर था।
कहाँ है? देख, मैं नहीं
Ala na. Halika na, matulog na tayo, Usman. Usman!
नहीं ठहरा। देख ए
Halika na!
देख, कुछ है? नहीं ठहरा। देख, कुछ है?
Ilalak na natin pinto nang di makapasok. Ala naman eh, oh!
देख, कहाँ है, कहाँ है?
Ah!
देखो।
<laughs> Ano itsura na aswang? Paano? Paano itsura? Paano? Hindi masyado makita. Ganyan itsura.
Uh, uh, this taco tell to money meron.
Ate, hindi nakakatakot. Ano itsura na aswang?
I don't know. I know. See this. I see only this fly.
Oh, ibon lang yun.
No, black. No.
Black nga, pero ipaniki yun.
Mama, Mama, this I see this.
Oh, oo.
Okay? This like like this. See, come.
Eh, paniki lang yun eh.
This I go alone. This come dito.
Lumilipad nga yun, naghahanap ng dadapuan.
See? This like this, this like this.
Yung tatapakan niya.
Ano?
Kung saan siya dadapo, kung saan siya tatapak, ganun yun.
No, this like this. This.
Oo nga, ganyan nga yung paniki. Isa papakita ko sa'yo yung picture.
Mm.
Halika, aswang ka ng aswang.
This go, this go dito muna, may dito. Eto, dito ako dito.
Oo nga, lumilipad nga yun. Nagkataon lang na nalapit sa'yo.
Bakit doon this go?
Lumipad nga.
Like this. Mm, no.